Hi guys, good morning. Good morning, guys. Hello po. Tayo po'y maghuhulog muna. Maghuhulog muna tayo, guys. Ayan ang pandesal. Ang pandesal. Tapos ako muna maghuhulog. Chit, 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 chit. Ay, ang aso, ang laki. Ang laking aso, oh. Huwag kang mangangagat. Guys, ang laking aso. Huwag kang mangangagat. Hi guys, good morning. Daming manok. Dito na naman tayo guys sa bahay. May lawa po dito. <laughs> Yun guys, may lawa. Ay, nako. Kumusta po? Saan bahay mo? Ah, dito? Ano yung bunso mo?
Apo.
Ah, apo na? <laughs> Uy, daming bayabas. <laughs> Ang daming papaya. Pasanay. Ay, ano ba yun? Maghuhulog ako. Miyerkules baga?
Ayaw nga pala, Miyerkules.
Ang ginagawa mo dyan?
Bibili ka saba kung meron.
Meron pa ba, Nay? Kabi.
Alam nila, kung wala.
<laughs> Oh, sexy naman. <laughs> May trabaho ka, Nay? <laughs> Burnok! <laughs> Ang laki-laki na. <laughs> Sino gayon? Sinamaya ba gayon? <laughs> Naglilinis na yun. Ayan guys, tayo nandito na.
Naglilinis. Yeah. Ayos music, te, ah. Ayos ang music. <laughs> Grabe music, ah. <laughs> Andiyan si ate, kuya?
Wala.
Ay! Baki? <laughs> Maghuhulog ako. <laughs> Amoy manok. Amoy balahibo ng manok. Namaya. <laughs> Namaya. <laughs> Uy, malaki na yung iyong halaman. Gayunon. Namalengke ka, te? Minaabot ka sa pasana?
Oo, naabot pa lang.
Te, di naghahangos-hangos ka pa dyan.
Kunin ko yung listahan. Hindi uso sa akin ang hangos-hangos.
<laughs> Grabe sipag.
Wala naman tayong hapon.
Ah, ayun lang kagandahan. Pag walang hapo. 160.
October 1st.
Uy, oo nga pala.
<laughs>
Happy October. <laughs> Malapit ng Pasko, te.
9, 1, 3, 4.
<coughs> Maray pa si ate, gulpi mo ng ipon.
Naku, iipunin libag.
<laughs> Ano to, bagas?
Abono.
Ah, abono. Saan ka man nag-abono dyan?
Diyan sa mga tanim.
Gulpihon.
Bali, 160. Pariwahan ko muna.
Siya, siya. Ako pa sa nanay?
Mayroon na.
Kami ano?
Oo.
<laughs>
Sa 140.
May palabo ka pa?
Plus, na doon kinaalis. Iniwan ko.
Ay, lintian, maduman pa ako.
160 ano? 160.
Sige, maduman na sana gad pag kaya ko pang maglakaw.
Sukli mo 40. Doon ka na mag-agi.
Gulpin ayam duman manay.
Mayo! Mayong ayam. Diyan ako permi nag-agi.
Bako ba ha? Bako ba ha?
Dai!
Ah, sige.
Ala?
Sige, mabaka lang. Sige tayo, salamat. Ah, iniiwan mo doon? <laughs> Sige, kuya. Ay, nako. Habulin ako ng ayam digdi. <laughs> Padaan po. <laughs> Yan guys, naiba ang daan ko. Dito ako sa kabila. Ibang daan to guys, oh. Ay, kambing. Sinasabi ko nga ba, may aso.
May aso. Bibili tayong palabok, guys. Kasi baka hindi kumain si Danica ng hotdog. <laughs> Naku, baha nga. Saan dito ang daan? Pambira si Namaya. Bako dao eh. Bako daa. Sha, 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 da, da, dan. Sha, da, dan. <laughs> Ay, Diyos ko. Baka, ay, padaan po, guys. Oh, gubat na ito, guys. Ang aking dinadaanan. Ayan, ang ganda, anda. Gubatan na po ang aking dinadaanan. <laughs> Saan din ang tindahan ni na Alice? Ay, nandito si na Elsie. Kumusta na, Elsie? Bibili akong palabok. Nandito raw sabi ni Namaya.
Ayan.
Ate, isa lang.
Dalawahin mo na.
Dalawahin mo na.
Saro sana ta. Ano man sana baga ano? Itataya ko nga ni.
Wala namang kubrador din eh.
Kay Ate Alice, di ka nagkukubra?
Nangungubra.
Oh.
Ah, nangungubra ka?
Hindi.
Hindi naman pala po.
O, di ibinibigay ko kay Sinaida.
<laughs>
Ah, ay, kasi sige, magkubra na.
Ah, sige, ibigay mo kay Sinaida ngunyan. 15, 10-5, ate. Gurano baga sa imo an?
25 bagay yung palabok.
O, kaya nga, may 15 pa. Itaya mo yung 15. 11-5.
11, 11.
11-11. <laughs>
Teka, teka, akin baka ako malimutan. Hindi, kuha ka na.
Si 11.
Tian, tapos tumama, nakalimutan ni Ate Buray.
Nagyera mo ako, ano.
Gira di patani.
Yan, dami na.
Saan ka na inagage?
Diyan, sa likod doon.
Nga tatani yung kaman.
Ay, nag-uusisa ki Ali.
Ano?
11-5.
May uno-usisa lang.
Ano pa?
Ayan, nasa na?
10?
10-5. 15 ang sukli ko ah. Pang umaga yan, te, ah.
Akala ko bigay mo na sa akin sukli.
Ah, <laughs> wala na. Mamaya na pag tumama.
Hindi ah.
Ibalato ka sa akin.
Ikaw, tataya ka rin?
Yan. Sige na, te. Ano na, hindi ka pa mauli?
Oo, na.
Sige na, uli na ako. Umuna ka na.
Oo, tabadyaw na si Danica. Ayan, guys, nakabili na ako ng... Uy, ang daming sili, pero walang bunga. <laughs> Ang daming papaya, guys, oh. Ayan. Bakit ako hindi makabunga na? Yung taniman ko kasi doon, guys, ayaw, ano? Kahit sa ano, ang daming papayahan dito. Daming papayahan. Yan.
Hindi ako makabuhay doon. Yan, hello. Good morning, guys. Ayan, kahit saan pala ako umikot, guys. Baha, oh. Kahit saan. <laughs> Ayan, ang ingay ng ibon. Ayan, guys. Hello. Kabili na tayo, umabot pa tayo. Kanina, dumaan na ito sa amin. Kaso, tatamad pa akong bumangon. <laughs> Ayan. Uy, Pasko na. Oh my God. Yung pala magandang bakod. Gandang halaman. Maganda yung halaman, guys. Ay, may aso. Dami kong sinuotan, guys. <laughs> Hindi akong dumaan dyan. Dito na lang. <laughs> Ayan, pauwi na tayo, guys. Ayan. Buti walang mga aso. Kasi ako takot na takot sa aso, guys. Sayang itong tindahan na to. Kung sinarado lang. Daanan pa naman. Ang ganda sana magtinda dyan, guys. Baka walang puhunan sila. Ayun ang kambing. May kambing. Ayun. Meh! Meh! Masukal pala dyan. Oh, nanununtok. <laughs> Yung bata. Nanununtok siya. La, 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 la. La, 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 la. Pauwi na tayo. Oh, ikaw na naman. Gala karat na. Hindi ka na, uwi na. Uwi na, uwi na. <laughs> Kahit saan pala kayo nakakarating, ha? Turkey. Ang tawag doon?
Congressman.
Turkeys.
Sa may Balagtas, nakapunta din yung katrabaho ko sa Ate Eloy. Nanghingi ng gamot sa amin. Oo, dala-dala niya yung reseta, tsaka yung barangay.
Hi guys! Good morning! Ayan, nandito na tayo sa atin. Bilis lang ako makauwi, no?
Agency,
Ayan.
La, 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 la. Ayan. Nasaan na ba Tom Tom? Tulog ka pa rin, Tom? Nakauwi na ako lahat. Tulog ka pa din? Aba, ang batang ito. Ayan, nagchat-chat na nga ang ate. Ayan guys, marami pong salamat. Nakarating na uli ako sa aming bahay. Naghulog lang ako guys. So, bumili na akong almusal ni Danica. Palabok. <laughs> Baka makalimutan na naman to. Kahapon guys, bumili akong spaghetti. Binitin ko dito. Aba, at hindi ko talaga naalala. Dito ka muna. Ayan. Sana maalala ko yan para yan ang ipakain ko mamaya sa kanya. Ayan guys, marami pong salamat sa inyong mga sa pagsama sa akin. May sumama nga ba? <laughs> Ayan, thank you po. Maraming thank you. Ayan, thank you so much po. Ayan. Don't forget to like guys and subscribe na rin. Marami pong salamat. Ayan, don't forget to like and share and subscribe. Ayan, thank you po. Bye-bye. God bless. God bless po.